Hello guys, good afternoon. Ngayon guys, ang gagawin ko naman guys ay, ayan, may natira pa ako sinampay. Magsisiga tayo ng mga damo na naipon ko kanina guys kasi tuyo na. So ayan guys, magsisiga tayo guys. Ayan siya. So bali iipunin ko lang yan siya guys. Ito guys yung trabaho ko guys. So, bali, ayan na guys. Nakapagsiga na ako guys. So, ngayon, ayan. Ayan. Kunin ko muna yung, ito guys, oh, yung solar panel ng aking Christmas light. So, dyan muna yan. And then, pupunta lang ako sa kusina. Ayan pa guys, ang dami ko pang tupiin. Ayan. Punta muna ako sa kusina at maglinis tayo ng isda.
So guys, dito na ako sa loob ng <clears throat> dito na ako sa kusina. So, ang gagawin ko ngayon ay kasi may binili akong isda. So, gagawin ko ay gawin ko siyang daing para bukas. Aalis kasi ako bukas eh, may pupuntahan ako. Importante. So, para bukas, ibibilad na lang ng mama ko. At least nadaing ko na siya at nababad ko na siya, natimplahan. So, ito pala yung isda, guys. Papakita ko sa inyo. Ito yung isda. Ayan. Bagong kuha lang siya talaga. Kakaahon lang nito sa laot. Yung kapitbahay kasi namin meron silang pukot or fishnet ba. Yan. Ito. So, watch-watch na lang mamaya, guys. Hello guys, ipapakita ko pala sa inyo kung paano tayo magdaing. So, ganito lang siya guys. Dati-rati, hindi rin ako marunong. Kaso, <clears throat> kapag nasa bahay ka lang, no choice ka. So, kailangan talaga lahat. Alam mo. So, ganyan lang siya. Yan. Yan. So, ilalagay ko muna dito lahat guys. Kasi, mamaya ko na lahat sabay-sabay tanggalan ng lamang loob. So, ganyan, malapitan guys. Papakita ko sa inyo ng malapitan. So, ayan guys, oh. Ayan. Ganyan na siya guys. Ito na siya. Tapos dito ko muna nilagay lahat kasi mamaya sabay-sabay ko na siya tanggalan ng mga lamang loob guys. Hello mga ka-reels or mga ka-YouTube. Ayan, ito na yung ating daing. Ayan, tinimplahan ko na siya ng kalamansi, toyo, konting asin. Depende sa inyo guys kung ano yung timpla nyo. Sa akin kasi tama lang, ayaw ko ng medyo maalat. Talagang tama lang siya. Tapos, nilagyan ko siya ng asukal, bitsin at saka Black pepper. Ayan. So, yan na guys. Ulit-ulit lang. Nilagyan ko siya ng konting asukal guys ha. Para yung kanyang timpla ay mag-mix. Ayan. Ito na yung ating daing na isda. So, ilalagay lang natin yung natitira nating sauce. Ayan. Para ma-evaporate siya. So, lalagay na natin siya sa ref para bukas, ibibilad na lang.